Aralin five. Matalino at di matalinong paraan ng pangangasiwa ng mga likas na yaman.
Learning is fun with K to twelve Lessons. Don't forget to subscribe!
Tungkulin ng bawat Pilipino na pangalagaan ang mga likas na yaman ng bansa. Ang wastong paraan ng paggamit sa mga ito ay kapakinabangan din ng mga mamamayan. Ngunit, ang maling paggamit sa mga ito ay maaaring humantong sa kanilang pagkasira, pagkawasak, o tuluyang pagkawala. Matalinong pamaraan ng pangangasiwa. Ang matalinong paraan ng pangangasiwa sa mga likas na yaman ay makatutulong upang mapanatili ang mga ito at mapakinabangan pa ng mga susunod na salinlahi. Ilan sa maaaring gawin ay ang mga sumusunod. Gawin ang hagdang-hagdang pagtatanim upang mabawasan ang pagguho ng lupa. Magtanim ng mga puno sa mga bundok at maging sa mga bakanteng lote. Magtatag ng mga sentrong kanlungan para sa mababangis na hayop at mga ligaw na halaman. Gawin ang biointensive gardening o paggamit ng organikong paraan sa pagtatanim kahit sa maliit na espasyo o lupa lamang. Pagtatatag ng mga sentro o sanctuary para sa mga yamang tubig. Pagpapanatiling malinis ng lahat ng katubigan, kanal, ilog, at dagat. Ang tatlong R's o ang reduce, reuse, at recycle ay makatutulong sa matalinong pangangasiwa ng mga likas na yaman. Ang reduce ay ang pagbabawas sa mga basura sa ating paligid. Ang paghihiwalay ng mga nabubulok at di nabubulok na basura ay makatutulong upang mabawasan ang mga basura at mapakinabangan ang mga ito. Reuse naman ang maaaring gawin sa mga bagay na patapon na, ngunit maaari pang magamit, kumpunihin, ibigay sa nangangailangan o ipagbili. Recycle naman ang pagbubuo ng mga bagong bagay mula sa mga lumang bagay.
Di matalinong pamaraan ng pangangasiwa. May mga gawain ding lubhang nakasisira ng kapaligiran gaya ng pagsusunog ng mga plastik, pagtatapon ng basura sa mga ilog at dagat, pagputol ng mga puno, paggamit ng sobrang kemikal sa pananim at sa lupa, paggamit ng dinamita sa pangingisda, pagtagas ng langis sa dagat, at pagtatayo ng mga pabrika, gusali, o pook alagaan malapit sa mga ilog o dagat. Hangga't maaari, ay iwasan ang mga gawaing magdudulot ng pagkasira ng ating paligid at kawalan ng yaman ng susunod na salinlahi. Ang likas na yaman ay maaaring maubos at mawala kung hindi aalagaan at pagyayamanin. Huwag itong abusuhin, bagkus maging responsable tayo sa paggamit ng mga ito.